So, shout out Kuya Mads. Andito na ako sa bahay. Nakauwi na ako, Kuya Mads. Ah, uh, nag-premiere kasi na yon ay nandito ako nag-drive kasi pinaayos namin yung yung motorbike ni Hubi at nag tumawag yung na yung mekaniko na tapos na daw, kaya kinuha namin. Kaya hindi ko kasi sukat akalain na aalis kaagad kami mag-premiere. Eh, siyempre hindi ko na ano kayo guys na, pero kayo lang naman dyan Kuya Mads at saka nakapasok si Sis Princess Magnificio. Ayan, mega love shoutout, thank you very much sa support nyo. Um, ito lang, ipagpatuloy ko lang ha, maipagpatuloy lang ako dahil yung kaninang premiere ko ay ito na ang idudugtong ko. Dahil uh, uh, sa sinabi ko na pagbigyan ang asawa kung ano man ang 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 ano ba ang gustong mangyari at gustong gawin ng asawa, kasi hindi lahat kasi na puro sa atin na lang lagi at yung sa asawang gusto mo ay hindi mo ma maibigay, ay syempre magmamaot-maot yan sila, mag mag syempre mag-iimuti. Kaya yun guys ang nangyari noon. Pero at least sa wakas ay ang alam ko guys ay kay matutulog pa kami doon ngayon kasi ang usapan namin kagabi, uh, total uh, dyan lang muna yung ano na yan, uh, bukas na lang tayo magmagandang uh, pag pagcamping natin. Ay nagising na ko kanina, nakalimutan na pala niya, at hindi lang sa nakalimutan, ayaw na pala niyang matulog doon uli kasi nga malamig. Sobrang lamig. At isa pa guys, uh, ang sabi ko, ang tanong ko sa kanya kagabi kung nilalamig ba siya, sabi hindi, hindi niya hindi niya inaamin eh. Kasi alam ko namang nilalamig na siya dahil uh, yung kamay pa lang niya ay talagang malamig. Eh, ngayon tinanong ko sa kanina, uh, doon pa rin tayo matutulog, di ba? Ay, nailigpit ko na. Sabi ko, ha? Bakit mo nailigpit? Eh, sa akala ko ba ngayon doon pa rin tayo matutulog? Hindi. Malamig daw ang ulo niya. Yung bang nalam- malamig daw. Sabi ko sa kanya kasi kagabi, may sombrero na ako, inasikaso ko na lahat yan na para pag uh, sa gabi na, yung madaling araw, ay ibigay ko na sa kanya. Ay ayaw niyang magsuot yan ng ano, ng, ng nakasombrero, nakakalo, yung pang malamig na winter uh, takip sa ulo, at saka di yan mahilig magkumot. So, yun guys ang nangyari. So, Nailigpit na niya, so hindi na kami matutulog noon uli. Akala ko may mapangalawahan pa namin ng gabi. Hindi, hindi na yan guys, hindi na yan. Kasi iba na talaga pag tayo ay medyo may kaidara na at hindi namin na continue yung pag, uh, pag pagkakamping every year. Every year, nagkakamping kami kasi dati noong bata pa kami at yung mga maliliit pa mga bata. So ngayon, nagbago na. Siyempre, hindi na kami nasanay magcamping. So, uh, masakit na yung leeg kasi nga, yan na nga ay nakasteady lang kasi maliit na nga lang yung, yung tent na yon kasi yung noon-noon pa yun, yun, yun talaga, may dalawa kami o tatlo sigurong camping, yun talaga ang, bini, ang dinala niya, yung talagang memorable daw kasi sa kanya yon. O, di ba, nag-i-emote siya. Memorable yun sa kanya kasi uh, yung mga gawain namin talaga noon ay namimiss niya at na, siyempre gusto ko rin na, uh, gusto ko rin yung idea na yun, pero biglaan kasi, biglaan. Mega love shoutout nga pala, Kuya Mads ha, paulit-ulit Kuya Mads. Um, ikaw talaga ang nagtambay dyan sa akin kanina at si Sis Princess ay dumating. So, yun lang guys ang inaano ko, nagpapasalamat talaga ako na kahit papaano ay napagbigyan ko si Hubi ng kaligayahan niya or kagustuhan niya or ang memorable niya noon, yung noon-noon. At na bilang asawa ay na, na ibigay ko rin ang, ang gusto niya or siguro niya, doon naman talaga yan matutulog kung doon ako matulog o hindi, pero mas maaga pa sigurong uwi yun. Pero siyempre, ang maganda doon guys, hindi ko sukat akalain inaasahan na inantay niya talaga ako doon sa labas, doon sa <clears throat> may, may apoy ba, kung saan kami nag-grill, ay na ano niya talaga na napagtiyagaan niya akong uh, antayin hanggat ako'y dumating. Kasi sa totoo lang guys, kailangan kilala na rin natin ang ating asawa, makilala talaga natin asawa kung ano man ang noon, kung ano talaga, ay alam na natin yun. So ako namang alam ko naman na medyo na alam ko naman ay talagang inantay ako. So napatunayan ko nang aantayin, aat, an, aantayin talaga ako guys. Kasi pag sinabi niyang mag-aantay siya, so itanim ko na yan sa isipan ko na kailangan ko ring puntahan dahil pag sinabi niya yan, ay gagawin niya talaga yan. Ganon guys si Hubi. Kung ano ang sinabi niya, patok na patok yan dahil hindi yan uh, hindi yan uh, poporma na na patalo. Hindi yan, hindi yan nagpapatalo. Talagang inaanuhan niya yung uh, words niyang antayin, aantay talaga yan. Ever since naman talaga guys, mula pa nang nagkakilala kami at noon-noon pa naman, yung unang date namin guys, ilang oras na nag, nagbantay doon sa akin, doon sa usapan namin na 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 restaurant, yung malapit sa seven eleven, na doon lang daw siya hanggat darating ako kasi yung unang-una naming uh, date noon ay sa Pagsanjan Falls. Ay siyempre nag-iisip din ako noon kung papaano ko ang mama ko, um, paano ko si mamang masabi na aalis ako kasi hindi pa yan nakapunta sa akin noon si, si Hubi sa bahay. So, um, siyempre takot din ako sa magulang ko na aalis man lang na walang paalam. Nagpaalam ako pero hindi ko sinabi kung uh, sasama ako kay Hubi kasi hindi pa niya masyadong kilala yan. Kilala rin kasi naka, naka ano rin, medyo nagkakilala na sila noon ng papa ko. Ah, wala pa yun. So, yun guys, sumama ako sa kanya na, na syempre, uh, sabi ko, pasya lang. Ay, ayun guys. Malay mo guys ha, isang buwan kaming wala sa bahay. Hindi, <laughs> sumama ako sa kanya. Bye bye guys. At yun lang, baka inantay na ako, magluluto na ako ng lunch. Ay, tama na tong daldal ko. Pero ang ano ko talaga guys, ang story ko ay talagang, ang story, storyteller talaga. Ah, pero totoo, lahat ng sinabi ko guys, totoo yan. So, pag may asawa na guys, ay kailangan nating unawain ang bawat isa. At magmahalan at ipagpatuloy ang pagmamahalan at pag-uunawaan sa isa na kailangan natin. Kasi ang pag-aasawa ay hindi biro. Hindi na lang ikaw ang mag-isang mag uh, desisyon ng sarili mo, kundi dalawa na kayo magdesisyon. Yan lang guys, sa pag-aasawa ay bigayan. Sa hirap at ginhawa, magmahalan.